Sumabit, sumabit.
Wala na.
So yun mga par, samahan nyo naman kami, manguha kami ng makopa. Dito kay Lolo, ano pangalan?
Budok.
Lolo Budok. O tara, manguha tayo mamaya.
Tara, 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 let's go! Mula sa palaisdaan, papunta doon sa bundukan. <laughs>
Dito lang ngayon, no? Tawid, tawid lang tayo.
O, siya, buhatin mo yung anak mo at tatawid tayo.
Wala, basa ako.
Kilang yan. Liligo din naman yung pagdating sa bahay eh.
Ano?
Tatawid. Ilagay mo sa liig mo lang.
Masiod lang ato ba?
Basa ako ha.
Aring mohon pala oh.
Saan? Ah, yung may yero.
Yan sa atin.
Sana kami, bulilit.
Layo pa na kuya no.
Layo pala, kaya sako pala tong ano, irigasyon eh.
Sakop yan.
Ating irigasyon na ito. Kasama yan sa ating area.
Yan, mohon. Yeah, let's go.
Let's go.
Let's go. Let's go.
Ito po yung dulo. So, punta tayo ito. Yan yung papa may kuryente, oh.
Alin? Ah, dito.
So, dyan tayo magtatap.
Ah, malapit din pala pag dito, ano?
May kuryente na pa, oh. May kuryente na. Nga balay. Ate, dira kita magtatap kay ante.
Ano kaya gusto ni Papa dito?
Ay, wala kang tsinelas, Papa?
Wala.
Ano siya?
Okay na yun.
Ang ganda. Yan, sinasabi makopa, masarap yan, Papa. Ah. Masarap yung masarap.
Para maliit. Maliliit pa?
Hindi.
Talaga dito.
Masarap yan. Ang sayang. Kasi mo na, Papa.
Ah, yung mga malalaki na. Oh.
Ang sarap ng mukha. Sayang, sayang, oh. Dami ng mukha.
Yan. Sarap. Tama sana siya.
Okay, Papa.
Hindi kakatay. Mamaya.
Sarap pala yan. Ay, sabi pala, Papa, oh.
Yan.
Yawin pa? Yawin pa? Yay! Yawin Papa?
Yeah.
Pa! Yawin to?
Diyos ko. <laughs> Ang liit mo naman ng ina mong ano. Baka kailangan yung kakulas.
Yeah. Mitas tayo mga par.
Ang dami pala. Ito lang ba?
Pwede na ba itong ganito?
Ha? Oo, Papa, yan yan. Sarap yung ganyan. Ito, mga ganyan pwede na yan.
Dami oh. Kinakain ng kabag. Ng mga paniki.
Sarap.
Yap, ma'am.
Sarap.
Yap na. Yap, yap ba.
O, si Papa, sarap.
Sarap ba, Mek?
Paborito ko ito, Papa, eh.
O di. Paborito ko na rin.
Wala pula na.
Yeah.
Ano ba to? Meron pa pa na pa. Magdalang buto pinaharapan siya. Ay, tapos mo na ito ka.
Padalhin mo nga ito mamaya.
Alin?
May tawa mo na ano. Ito na sa bahay.
Basta mapula na mama, no?
Pa!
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 Yes!
Papa!
Dami, oh.
Dami pala, Papa. Sarap.
Yap, ma'am.
Yes. Tapos pala pa. Tabunan mo nga yan. Sarap niyan.
Ayun natin to.
Ito yung hinahanap ko na
Ma, parang hilaw pa yung medyo maliit.
Ha?
Parang hilaw.
Oo. Ano sa harap-harap mo, hindi ba yan? Pwede? Ang dami na sa ano. Hindi lang pumapansin dito. Sa ano ba gusto?
Aray.
Ito yung gusto ko, Papa, itanim doon, no? Pag tayo dito, Papa, sa palaisdaan. Sarap ng lugar.
Hindi, malanggam.
Ha?
Malanggam.
Ay, marami ba? Naglabas ang langgam. Kung si Tata kuha mo eh. Punuin mo yan.
Aray, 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 malanggam.
Grabe nga kabuko. Pa, pupuno ba, no? Dito? Taas pa kuya, ang dami.
Dami nga. Langgam, dami langgam. Ang dami langgam.
Ito anak ko.
Ay, ging
Ay, di kaya ni papa mo pala siya ubutin. Ang laki mo pala, papa. Ayan, ganda-ganda ng aming kuha.
Budak ni
Wala. Tipo na. Tipo na. Tipo na.
Oh ha, may ano na ako. May pang thumbnail na ako.
Thumbnail ka na. Uy, huwag ka masyado papa, baka malaglag ka dyan.
Oo.
Bigat mo. Sige, ano mo na lang yan.
Ma!
Bali mo, bali kuyang, sanga. O, tapok lang kuyang, sanga.
Papa, mano yan? May pang thumbnail na siya, maya-maya nagapok na sa.
Nalaglag na pala na.
Ha?
Aha. Okay na to ma, marami na to.
Okay na yan. Tara na.
Yung iba ano pa.
Ito.
Diba, dugay na sa?
Ang dami ko, pulutan ni may na.
Tanan nga prutas do 5 years bago magbunga.
Oh, dali.
Ha? Hindi ma?
Oo, puluta.
Hindi ba na?
Hindi ma!
Ato, ato! Sa tubang nga na nagitpong ko, hindi pa ka-identify. Ato!
Hindi ma.
Pala, oh.
Ano na?
Na, oh.
Okay na.
Huwag ka mo.
Ang dami na to.
Ano yan? Papa, yan, madadaan namin isang piraso malaki, oh.
Nasaan?
Ilalim mo.
Yes,
Ah, ito.
Oo.
Sige.
Saka ito, oh, abutin mo na lang dito, ito.
Okay.
Ay, papa, malaki, papa, oh. Ayun, oh.
Asa ba yung sinasabi mo?
Yan sa harap mo na.
Ito?
Oo.
Ay, tsaka yung dalawa.
Kaya nga.
Ah.
Ayan.
Sumabit, sumabit.
Okay na yan. Ang daming prutas si Lola Budak, oh.
Ambe, ma! Ambe.
Harap. Salamat ng marami.
Salamat po.
Let's go, let's go. Patingin ako ba? Kung bagdi kuya mo.
Oh.
<laughs> Tingnan pa.
Kalo.
Langgam.
Tingnan, pati yun.
Takbo na, takbo! Nandyan may ari!
Diyan na ulan.
Takbo! Amay, kumari!
Ah.
Papa, abot na yung mga din, oh.
Saan?
Ano pa? Hmm?
Sombrero ka sa'yo.
Mm.
Ma,
Hindi ba abutin?
Taas mama. Ano na, dami na to.
Okay na.
Papa, yung oh!
Ha?
Ay, papa.
Kilo pa naman to ma?
Luto yan. Luto yan.
Papa!
Ano lang yan?
Papa, yalap kita, Papa!
Let's go.
Ha?
Payalap kita, Papa.
Nanakbo na, oh, nanakbo na.
Kami mo.
Lolo!